Kapag
Buwisit ako sa'yo.
Okay, open forum.
Cristy Fermin apektado sa pamamahiya raw ni Vice kay M C. Ang bigat, nag-react ang veteran T V host at entertainment columnist na si Cristy Fermin sa ginawa umanong pamamahiya ni Vice Ganda sa komedyanteng si M C Muah. Apektado si Nanay Cristy sa ginawang vlog ni Vice Ganda kamakailan kung saan kinumpronta ng It's Showtime host si M C tungkol sa bad habits nito kapag magkakasama silang magkakaibigan. Kinuna ng YouTube video nang magbakasyon si Vice sa Palawan kasama si M C at ang iba pa nilang kagrupo na pawang mga stand-up comedian. Sa isang bahagi ng vlog ay diretsahang sinabihan ni Vice si M C tungkol sa nakaka-bad trip daw na ugali nito. Kapag kayo may rampa kayong grupo, ano mararamdaman ng show kung yung kasama niyo papasok sa kwarto tapos lalabas kung kailan niya lang bet tapos aantayin natin siya? May gagawin kayo tapos papasok na naman sa kwarto. Tas aantayin mo na naman siya at hindi mo alam kung kailan siya lalabas. Di ba nakakabwisit? Paglalabas ng sama ng loob ni Vice kay M C. I chose to be with all of you now. I chose to be with all of you this vacation. Kasi pwede naman kami na lang ulit ng mga nanay ko lumabas, di ba? Pero kasi hindi ko na rin kayo nakakasama. Tapos pagdating dito, ganun pa rin. Ugali mo lagi iyan, eh, talak pa ni Vice. Sabi ni Nanay Cristy, hindi niya maiwasang maawa kay M C sa ginawang pamamahiya ni Vice, lalo na nang humagulgol na ang una. Bilang nanay, bilang isang tao, hindi mo maiiwasang madama ang bigat ng loob ni M C sa mga sinabi ni Vice. Masyado akong naapektuhan para kay M C. Lalo na nang makita ko ang pagluha niya. Yung paghagulhol niya, kitang-kita mong hindi iyon scripted. Simulang pahayag ng veteran showbiz columnist sa kanyang programang Cristy Ferminute. Patuloy pa niya, alam ko kung ano ang nasa loob niya eh. Gusto niya talagang pagbigyan si Vice kung ano ang magustuhan dahil nasa laylayan siya ni Vice Ganda sa Showtime. Feeling din ni Nanay Cristy, mas pinili na lamang manahimik ni M C at huwag nang labanan o kontrahin si Vice kahit pa may gusto rin itong sabihin tungkol sa mga sinabi ng kanyang kaibigan. Alam ni M C kung saan siya nakatayo. Alam niyang may kalakip na pangarap ang pagiging malapit niya kay Vice. Hindi lang ito basta friendship, kundi isang koneksyon na makakatulong sa kanyang career at sa kanyang pamilya, pahayag pa ni Nanay Cristy. Ang punto pa ng veteranang T V host, hindi dapat ginagamit ang vlog at iba pang social media platform sa mga ganitong personal at sensitibong issue, lalo na kung pwede itong makasakit at makaapekto sa mental health ng isang tao. Hindi na sana inabot pa sa ganong antas. Pwede namang kausapin si M seven off-cam. May mga bagay na hindi na dapat gawing content, esplika ni Nanay Cristy. Pero umaasa raw si Nanay Cristy na maayos pa rin ang samahan at pagkakaibigan ni na Vice at M C sa kabila ng mga nangyari.
Mahal ni M C si Vice, hindi lang bilang kaibigan kundi bilang mentor. Kaya masakit para sa kanya ang nangyari. Sana maibalik pa nila ang dati nilang samahan, saad ni Nanay Cristy. Base sa mga binasang comments ng T V host at columnist mula sa kanilang mga taga-subaybay, mas marami ang nagsabing maling-mali raw talaga ang ginawa ni Vice kay M C. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakipindot naman ang subscribe button at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat at hanggang sa muli. Adios!